Good morning mga brad. We are on our way sa ating meetup because pupunta tayo ng... Maraming salamat po sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen! Ganda ng view! Oh, ang ganda ng panahon! Pambira kahapon, grabe yung ulan, sobrang lakas. Buti ngayon, oh. <laughs> Ganda ng panahon. Sana ma-maintain natin yung ganyang weather, no? Hanggang tayo ay makauwi. Tapos ang ganda pa ng tunog ng exhaust. <laughs> Pero wait lang mga brad, maiba ako. Balita ko, ano ah, bawal na ang maingay na exhaust or custom exhaust sa Manila. So, ang tanong, bawal ba ako dun? Kasi open exhaust to eh. Eh, buti na lang may nag-post na isang concerned citizen. Sinabi naman na tinanong niya yung uh, mga pulis tsaka si Yorme if exempted ba ang big bike. And yes, sinagot naman nila. Sigurado ako napanood niyo na yung mga brad. Exempted daw ang big bike. Why? Because hindi ko alam. <laughs> Ang sinabi nila doon, baka daw sumabog yung uh, makina, gano'n. Ah, uh, tingin ko hindi naman sasabog basta-basta ang makina kapag hindi naka-open exhaust. Hindi ko lang sure bakit. Kung ako lang mga brad, okay na sana yung exhaust na ano, stock. Kasi maliban sa itsura niya, eh maganda yung stock sound. Para sa akin ha, pag binomba mo yung stock sound, ibang-iba eh. Kaysa sa open na, alam mo yun, nasanay na kasi tayo sa mga big bike na wung, ganun eh. <laughs> Diba? Although, syempre, mas maganda kapag na yung tunog ng open exhaust. But, para sa akin, yung stock exhaust ng C B six fifty R, may sipol ng konti eh. Although, konti lang naman, pero meron eh. Lalo pag nasa expressway. Kasi binahe ko na yan ng stock mga brad.
At talaga naman, talaga naman, napakasarap sa tenga. Lalong-lalo na yung unang biyahe ko, mga brad, nakaw, kakaiba yun. <laughs> Ramdam na ramdam ang vibration sa kamay. <laughs> Pero bago ang lahat, full tank muna tayo dito mga brother. five point three liters ang nabawas sa ating gasolina. Full tank na tayo dito para dire-diretso na tayo hanggang pag-uwi. Dumaan na si J D, nakita ko. Sino kaya yung isa? Hindi ko kilala yung isa eh. Yung kay J D kasi, madali mo makilala dahil uh, maliban dun sa kulay niya, ng C B niya na Iron Man, eh pambira, fully loaded talaga naman. Naka Brembo, naka Öhlins, harap at likod, pati tinidor, pambihira yun, pamalakasan yung kay J D. Daddy G!
Oh, man.
Balita, J D. Hey! <laughs> Let's go! <laughs> Baklasin mo muna yung gulong para makabit natin yung gas tank.
Ay, butas yung tangke.
Ayun lang. Paano yan? Tatagas yan, pare.
Buti hindi nilipad yung ano ko, yung O R C R.
May patch kit ka ba? Mahirap niya pag nalagyan ng alikabok, oh.
Try nga natin. Ano, buhangin? Try natin.
Hindi yan, pag nahulog.
Oy, Jay!
Are you Tagalog? Are you Tagalog?
Long time no see. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Vespa twelve fifty. Pare, ito yung sumisibak sa atin no last. Diba? Sinibak tayo nito, pare.
Bilis.
<laughs> Pero hindi nakakonect sa kardo kaya na pagpestahan. <laughs> Meron pang ano sa likod, oh. Meron pang, ano to, parachute? Parachute.
Oo, parachute yan, pre.
Parachute yan, parachute.
Parachute. Pambihira. Ready
Ready to,
Kailangan,
to launch. Ay, hindi.
ready to sa ano, sa Ukraine.
kailangan your, your rider mabilis. Mabilis um umexit.
Yun. <laughs> Hindi, ano, ano, yung parang, ano, electric
Sino walang cellphone?
Airbase,
fan.
Pare, cellphone.
airbase.
Ah, airbase.
Magkano? five five, five K, five K.
two K. six.
Oh.
six five, six five, six five, six five, six five.
two K. one five.
One five. Oy. Di pa, di pa bayad to.
Ah, pero ano yun, pre, dahil wala ka na seat cowl, palit ka na ng motor.
Ay, hindi.
<laughs>
Iramin mo muna yung ano para cover ko muna.
Oo, oh, ano, uy, pwede ah.
Ayun o.
Pwede, pare, pwede. Gusto mo? Gusto mo? Pwede, pwede.
Mas mabilis.
Okay, good morning, C Bs.
Morning!
Morning!
Okay mga boss, good morning. Thank you muna kay Lord. Walang ulan.
Yes!
Mamaya yan, mamaya.
Saka thank you, pinayagan tayo ng mga asawa natin.
Yun!
Dahil walang makakapigil.
<laughs>
Kundi asawa lang natin. Okay, uh, prayer muna tayo from Jesse.
Yun, tara, tara, tara. Prayer muna tayo. Siyempre, alam naman natin, ano, naka-gears tayo. Importante pa rin na may prayer tayo, added protection, ano, mga brad. Let's pray, let's pray. Lord, maraming salamat po sa umagang ito at kami pinagpala mo ng magandang panahon. Dalangin ko, Diyos, na samahan mo po ang bawat isa sa amin, ang bawat magmamaneho ng kanilang, kanilang mga motor, ma-enjoy namin ng safe kami. At ganun din po sa mga makakasalubong namin, hayaan mo na ilayo mo kami sa anumang kapahamakan o disgrasya. Kami po ay ingatan mo hanggang sa kami makauwi. Magandang panahon hanggang sa kami makauwi. Maraming salamat po sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Alright, ride out na tayo mga brad. Dami namin, oh. Let's go! Ganda dito, oh.
Ganda ng view! Hey!
Order muna kayo, order muna kayo. Oh, kanya-kanya. Alin, alin, ano yan, ano yan, ano yan?
Dami namin, oh.
forty tayo, di ba? forty plus.
Ate, patong ka, ate, patong ka, ate. Ate, lumuha konti. Isa pa, ate, C B.
Ate, sa'yo na yan. Sa'yo. <laughs> Huli. Huli, may resibo. May resibo. Resibo kayo, resibo kayo. <laughs>
Maambon na kaya retreat na kami. <laughs> Retreat, retreat! Woo, lakas! <laughs> Ganda na ride natin, wet and wild. <laughs> Wet and wild ride. Ang sakit ng patak ng ulan, pambera. Nako, ayun na. Nararamdaman ko na, basa na yung brief ko. <laughs> Teka, lipat natin yung wallet sa likod.
Yeah. Basa na ang aking brief. Buti na lang dala natin yung ano, hindi leather na gloves kasi magmamantsa na naman sa kamay. Pero pambihira, I'm impressed. Michelin Road six. Hindi naman tayo mabilis pero pambihira, hindi ako nakakaramdam ng dulas. Iba talaga ang Michelin Road six. Baka naman, Michelin. Tapos dito mga brad, oh. <laughs> Tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo. Anyway, pauwi naman na tayo mga brother. Shoutout sa Cbeast once again sa isang wet and wild ride. <laughs> Uh, hanap lang ako ng bike wash. Tapos uwi na tayo. O, uwi muna tayo, tapos saka tayo pa bike wash. Ewan ko. Ulan ulit dito sa bahay mga brad. <laughs> Ay nako. Mamaya na tayo magpa-bike wash. Pero since nandito na rin lang tayo sa bahay, mga brad, alam na alam nyo na yan. Lagi sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan, let's go. Bumili na ako ng chibog. <laughs> Babush!